Chinek na natin dito. So wala siya. Wala siyang kuryente na lumalabas. Punta tayo dito sa kabila. Ito, oh, may nakita ko parang ganito, oh. Ito yung problema siguro. So check natin ito. Ito yung dahilan, oh. Ito siya, oh. Tap natin to pabalik. Siyang kuryente. Okay na. Ko lang so may switch na, boss.
Wala yung kuan na.
So yung switch ba?
<laughs> Puro ni kuan kanang puro wifi mo nang itanan gud.
Digital ba?
Wala pa din kuan ang gawas.
Tsada sa yung design, no?
<laughs>
Dito pinalitan na natin to. Yun, oh. So may isang problema. Itong breaker main.
Lah sikil ba no?
Ito guys, papalitan natin ito. Kasi wala na siyang kuryente na lumalabas dito. Oh, wala na siyang kuryente. So inawakan ko, walang kuryente. Ito. Palitan natin to kasi kinakalawang na siya. Oh. Yan. Palitan ito natin ng bago. So ito, pinalitan na ito. Royo na brand yung binili. Ito.